Inabusong OFW, as usual, trabahong walang sweldo, hindi makauwi ang anak, si Luz Viminda Cañeda at si June Cañeda na nagtatrabaho sa Saudi Arabia. Hindi raw pinasasahod ng kanyang employer. Ang reklamo, eto ho'y, panoorin natin.
Kay Ben Tulfo po, sir. Humihingi po ako ng tulong na mapauwi na po ako dahil po kawawa po yung lagay ng pamilya ko sa Pilipinas. Sabi daw, napasahod na ang linggo. Eh, hanggang kahapon wala pa. Isang buwan kalahati na po ako nakatambay dito. Wala na akong mautangan dito. Nagpunta lang dito yung hapon yung ano, taga-embassy. Kaya na, ano kami, ano, bigas tsaka sana po mapagbigyan niyo po yung kahilingan ko po.
Okay, sa kabilang linya ho natin, yung sa agency, Stone, Gemstone Global Recruitment Agency, Punsalan. Magandang hapon, ma'am. Magandang hapon, ma'am.
Po, sir. Yes po.
Okay. Ma'am, kami ho'y lalapit sa inyo, hinggil ho doon sa isang nagmamakaawa ho sa amin, ay meron ho siyang message sa amin, ay pinadala ho sa amin.
Yes, sir.
Personal message na gusto hong andito hong kasamang nanay at hindi pinapasweldo. Gusto na hong umuwi. Ano bang status ho rito sa ating OFW?
Opo, sir.
Alam niyo.
Bale, inilapit na po namin sa employer yung status po ni Mr. John Cañeda. Dahil nung mga nakaraang week po, nagbisita na rin po sa opisina namin si Ma'am Violeta, yung mama po niya.
Okay.
Tapos, yung pong employer naman, sir, naghingi rin po ng oras para po ayusin yung kanyang exit document.
Okay.
Ang advice po namin, sir, sa employer is i-coordinate po sa ating POLO yung kanyang exit para po ma-schedule po. Ngayon, sir, nag-commit po sila sa amin ngayong araw na bigyan daw po sila between now hanggang August 8, maipapauwi po si Mr. Cañeda.
Ba, medyo, kayo ho ba hanggang ganun na lang inyo magagawa na para kayo magmamakaawa doon sa agency na parang, teka, mali ata. Dapat hindi ho ba pag ganito, kinakailangan ng tulong ng gobyerno rito? Sabi nyo kanina, oh, Polo. Nabanggit nyo ata Polo, tama?
Opo, sir.
Anong sinabi ng Polo roon sa yung ating mga kababae, doon sa gobyerno ho natin, nagtumutulong sa embahada, ano hong sabi sa inyo? Ma'am Evelyn?
Yes, sir.
Eh ano ho, parang nakikipag-ugnayan lang ata kayo sa agency doon sa Saudi Arabia.
Sa employer po, tapos ngayon, sir, nagko-contact din po kami sa...
Paano pag ang employer si Raulo, na sinungaling, Arabo yan eh, mababantot yung mga hinayupak na yan eh. Pagkatapos yung agency, ganun din eh. Tatablahin tong kababayan natin, naintindihan mo ba to? Ano kaya kung kapatid mo nandoon pagkatapos ginaganyan? Ano palagay mo?
Sir, naintindihan naman po namin yung sitwasyon.
Well, the more kung naintindihan nyo ngayon, dapat tayo, okay, sige. Diyan ka lang muna at ako'y medyo okay naman, nakikipag-usap. Sa kabilang linya ho natin si Marisa Cruz, Overseas Workers and Welfare Officer. Ito ho'y 4 ng OWWA. Ma'am Marisa, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Sir Ben.
Alright.
Magandang hapon po.
Ilalapit ho sana namin sa inyo. Tumutulong naman ho yung agency, yung Gemstone Global Recruitment Agency. Kaya lang ho, ma'am, eh parang mag-aantay pa rin daw dahil nakikipag-coordinate lang ho sila sa employer at ganun din daw doon sa agency counterpart nila sa FRA.
Opo. Opo.
Eh ma'am, eh, kawawa naman ho itong humihingi ng tulong, mapauwi man lang kasi hindi na ho tamang sinesweldo.
Mhm.
Ay dito ho, ano ho ang situation? Dito ho, ina ho kayo, misis, hindi ba? Ito yung ina kasama natin. Ma'am, dito ako. Ina ho kayo, tama?
Opo.
Okay, sige, nandito. Okay, ano matutulong natin, Ma'am Marisa? Kasi parang sinasabi ng agency, mag-aantay pa raw hanggang August 8 pa. Habang tumatagal. Eh, pero saan, ito ba may kinakain pa roon? Saan ba siya nakatira ngayon?
Eh, kahapon lang daw, kagabi lang daw po nagbigay ng bigas, sardinas.
Sino nagbigay ng bigas sardinas?
Mhm.
Yung sa embassy daw po doon.
Maria Joseph, bigas sardinas.
Opo.
Ah, yung embassy na.
Opo.
Ma'am, kung nagbigay, ano ho magagawa ho natin pag ganitong mga kaso? Parang kung kuha pa raw ng exit visa, aayusin pa ng employer. Totoo ba ho yan, ma'am? Hindi ho ba dapat sa atin yun dahil mga kababayan ho natin to?
Sir, nasan po ba ngayon ang worker? Nandun pa rin po ba siya sa employer niya?
Okay, Evelyn.
O nasa accommodation na po ng foreign recruitment agency?
Okay. Okay, sige. Okay, sige, ma'am. Ano, oh, Evelyn, yung sa kabilang linya natin. Evelyn Punsalan. Ma'am, pagkaalam niyo ho, nasaan yung agency, yung employee, yung OFW natin?
Nasa accommodation po sila, sir. Wala po kaming counterpart agency sa Saudi, sir.
Ayun na. Alright, sige. Nasa accommodation na daw, ma'am. Eh, ano ho magagawa ho natin? Kung ganun accommodation sa embahada na ho natin to.
Okay, ganito po yun, Sir Ben. Mas madali po kasi kung yung pong worker ay nasa accommodation na doon po sa Foreign Recruitment Agency dahil number one, out of harm's way na po siya.
Okay.
Kung sakaling meron pong kung anong pagmamaltrato o hindi pagpapakain, at least nandun na po.
Ayun. Alright. Okay, sige. Alright.
And then, eventually po, ay dadalhin na po yan dapat doon po sa POLO para po sa mga documentation.
Okay. Alright.
Ang magiging problema lang po dyan, Sir Ben, hindi po kasi makakauwi ang isang OFW kung wala po siyang exit visa na manggagaling din po doon sa kanyang employer.
Okay.
Kaya yun po, sir, yung inaayos po ng ating POLO.
Okay. Okay. So in other words, aabutin pa talaga ng A8 ho ng Agosto to. Mag-aantay ng konti. Total, nasa accommodation na naman.
Opo, yun po, sir, yung pinaka-importante.
Alright.
Out of harm's way na po yung ating OFW.
Alright. Alright. Sa bagay, Ma'am Marisa, tama naman sinabi ni Evelyn Punsalan. Nakikipagtulungan naman sila at nakita ko naman ang willing sa kanila. Kaya lang helpless din sila kasi nasa sa inyo na pala.
Opo.
Evelyn Punsalan, nandyan pa kayo?
Yes, sir.
Okay, ako'y magpapasalamat sa iyo. Total, nandito na to sa OWWA. Sila na nasa dapat sa POLO na to, nasa accommodation na.
Opo, sir.
Maraming salamat, ha?
Naka-monitor naman po kami, sir. Ina-assure naman din po namin na hindi naman po pinapabayaan yung mga worker doon, sir.
Alright, sige. Bihira mga agency, nakapareho ninyo, ha?
Ay, salamat po, sir.
Salamat, ha?
Opo, salamat po.
Ma'am Marisa, kami aasa sa inyo.
Yes po, sir.
Ma'am Marisa, andito ho yung nanay. Nanay, sige, mensahe mo kay Ma'am Marisa. Ma'am Marisa ay makakatulong sa atin.
Ma'am Marisa, nagpapasalamat po ako sa ginagawa niyong pagtulong sa anak ko.
Yes po.
Umaasa po ako, ma'am, na itong August 8 makakauwi na po yung anak ko. Kasi ma'am, kawawa naman yung mga anak niya.
Opo.
Hirap na hirap din po sila, ma'am, sa buhay.
Ah,
Dahil sa delay po yung sweldo nila, kaya wala naman din po siya maipadala sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas.
Opo. Opo, naintindihan po namin kayo.
Kaya eto na po, tumulong na po ako sa anak ko.
Okay, siguro, Ma'am Marisa, okay, okay, Nay, ganito na, tutulong na, nasa gobyerno na yan, nasa accommodation, mag-aantay lang tayo ng exit visa.
Opo. Wag, yes, sir.
So, sabi nga ni Ma'am Marisa, maganda nasa accommodation kasi hindi na siya mamamaltrato at ito'y aayusin lang pero nandito na sa atin. Tutulong, gobyerno na tutulong dito, okay? Huwag ka na mag-alala, ha?
Opo, ma'am. Sir, maraming salamat po, sir, sa mga tulong na ginawa niyo sa akin.
Alright? Ay, oh, kami tulay lang, ano? Pero nakakatulong talaga riyan pagdating sa bagay na yan. Sila Ma'am Marisa sa Overseas Workers and Welfare Officer yan, ano? Ito'y suki na natin ito. Ma'am Marisa, kami makikipag-ugnayan sa inyo, ha?
Yes, Sir Ben.
Alam ko naman marami na kayo natulong dito sa programang ito. Kaakibat ho namin kayo pagdating sa public service tulad nito mga OFW, ma'am.
Sige po. Okay po, sir. Okay po, Sir Ben.
Okay, okay.
Salamat din po.
Thank you. Walang ano man, ma'am. Sa uulitin po, ma'am, ha? Dahil marami hong lumalapit sa amin, ma'am, eh, ha?
All the time, sir. All the time po.
Alright, well, okay. Okay, sa iyo naman, mama, Nay, relax ka lang. Okay na tayo dyan. Huwag ka na masyadong magkaroon ng pag-alala.
Opo.
Hindi mapapabaya. Lumapit ka na sa amin. Ay, gobyerno na yan. Eh. Sa OWWA na yan, eh, ha?
Opo.
Alright.
Salamat po.
Huwag ka na mag-alala, ha? Okay? Baka magkasakit ka pa yan. Saan bang probinsya ninyo?
Saan po ako nakatira ngayon? Sa Antipolo, doon po sa anak kong panganay.
Alright. Ito naman tong OFW, saan to? Saan siya?
Sa Valenzuela po sila.
Valenzuela. Okay, huwag ka mag-alala.
Opo.
Total, ano naman tayo ngayon? Eh, nasa Agosto na tayo ngayon eh. Medyo may proseso lang.
Oo nga po.
At least napapakain naman sila.
Opo. Ngayon po, napapakain na po sila.
Eh, okay, napapakain na sila. Okay? O, dasal ka lang, ha?
Opo.
Tsaka medyo okay lang naman, ha?
Marami pong salamat.
Alright, sige.